Hi guys! Good afternoon! Welcome to my channel. Ayan po. Ayan. Dumating po yung in-order ko ngayon guys. Ayan. I-open ko ito. Nag-order ako ng damit sa baby ko, baby girl. Ayan. Kumusta po kayong lahat dyan? Luzon, Visayas, Mindanao, sa lahat ng mga viewers ko dyan. Ayan, kumusta po kayo? Ayan, lalo na talaga sa taga Mindanao, mga Bisaya, taga Cebu. Ayan, kumusta po kayo? Ayan. Ayan, tulog na po yung baby ko. Ayan. Ayan. Dumating po ngayon yung order ko. Galing ito sa TikTok. Ayan. I-open ko po ito guys. Mukhang excited ako kasi ano, cute talaga ang baby ko nito guys. Ayan. Huwag lang kayong maingay kasi tulog ang baby ko. Kumusta po kayong lahat guys? Ayan. Ayan, ito na guys. Ayan. Wow, sobrang sexy naman. Wow, sexy guys. Look at that. Bagay talaga ito sa baby girl ko kasi ano, sobrang puti niya kasi half Australian siya. Kaya alam ko ano mga kulay na dapat sa kanya. Ayan. Ito maganda talaga. Ayan, tube siya. Romper tube. Kulay red. Ayan, cute talaga siya nito guys pag magsuot nito. Ayan. Ayan, i-ribbon, itali dyan. Ayan. Yan, ang cute niya. Siya. Ayan guys, cute na cute talaga siya guys. <laughs> Cute niya. Ayan, musta po kayong lahat? Ayan guys, ganito talaga. Ano, tumataba na talaga guys pag nasa bahay lang at saka nag-alaga ng baby at saka isang breastfeeding mom po ako. Kaya tumaba talaga ako guys. Ganyan eh. <laughs> Tingnan niyo. Malaki na yung braso ko. <laughs> Pero di bali na kasi pabawi na lang tayo pag si baby ay malaki na, na marunong maglakad at saka kumain na siya ng mga solid food. So, makakontrol na talaga ako sa pagkain ko at saka hindi na talaga siya masyadong magdidi sa akin. Ayan. Mabawi lang tayo. Maging sexy naman ulit. Ayan. Ayan, musta po kayo guys? Ayan. Ayan, tingnan niyo. Taba ko na talaga.
Ayan. Please subscribe my channel, guys. Ayan. At saka hindi po kayo, sana hindi po kayo magsawang manood sa video ko araw-araw. Ayan, guys. Hindi ko man na ano ba yung na-upload yung video ko na anong kaganapan sa buhay ko everyday kasi as a mom, busy kasi talaga ako sa pag-alaga ng anak ko. Tsaka minsan lang din akong maka-upload ng video kasi nakatutok talaga ako sa baby ko araw-araw kasi yung partner ko naman ay busy, sobrang busy sa labas, may ginagawa about sa bahay, tapos hindi masyadong makaano sa baby ko kasi matanda na siya. Ayan. Ayan. Ngayon, tulog ng baby ko. Ayan. Proceed naman ako sa kusina para maghugas ng plato. Ayan. Ganito talaga ang mama. Ganito talaga si mama. Ayan guys. Ayan. Cute niya guys. Ayan. Cute talaga tingnan ang baby ko nito guys. Sobrang puti ng skin niya. Ayan guys. Bye-bye for now guys. Thank you for watching my video and please subscribe and please comment down below. Hi. Bye-bye. Love you all.